Ang babaeng naligaw sa kagubatan ng Hawaii ng halos 3 linggo. Siya si Amanda Eller, 35 years old na isang yoga teacher sa may Hawaii. May 8, 2019, dito nga siya nagpunta sa Makawao Forest Reserve para mag-trail running, pero sa hindi inaasahang pangyayari, dito na nga siya naligaw. Ang mas malala pa dito, wala siyang dalang any means of communication kahit nga yung cellphone niya, iniwan nga niya doon sa sasakyan niya, kaya naman hindi nga siya makahingi ng tulong. Sa mga sumunod na araw, naglakad nga lang siya na naglakad nang biglaan nga siyang madulas sa isang bangin na may lalim na 20 feet. Dito na nga nabale yung isa sa mga binti niya at kahit mahirap na nga maglakad, naglakad ng naglakad pa rin itong si Amanda para nga makaligtas siya. Para nga lang makatulog siya, dito nga siya kumuha ng mga malalaking dahon at ayun nga yung hinigaan niya. Sa mga sumunod na araw na naging linggo, dito na nga siya matatangay ng isang flash flood kung saan matatangay nga nito yung mga sapatos niya, pero maswerte namang makakaligtas si Amanda. Dahil wala nga siyang dalang mga pagkain, dito na nga siya kumain ng mga prutas doon sa may gubat katulad ng mga berries and guava, pero hindi nga ito sapat. Sa kabilang banda, ilang araw na din palang hinahanap ng mga otoridad nga itong si Amanda dahil nga sa boyfriend niyang hinahanap siya matapos nga siyang hindi umuwi nung gabing naligaw siya. Dahil dito, agad naman siyang pinahanap na hindi nga naging madali dahil sobrang laki nga ng kagubatan na to. Hinanap nila ng hinanap si Amanda pero hindi nga nila siya makita. Gitna ng gubat, unti-unti na nga sumusuko yung katawan ni Amanda dahil nga sa mga tama niya sa katawan. Hirap na nga siyang makapaglakad, wala na nga siyang mga sapatos, halos gumagapang na lang siya at gutom na gutom at sobrang dehydrated na, kaya naman halos sumuko na nga itong si Amanda. Ayon sa kanya, sa bawat gabing nandun nga daw siya doon sa may gubat, ini-imagine na lang daw niya na meron ngang parating na helicopter na magliligtas sa kanya, and ayun nga, meron ngang darating. Habang paika-ika, dito na nga siya papunta sa isang waterfall para uminom ng tubig nang bigla nga siyang makita nung isa sa mga rescue helicopters. On May 24, 2019, after 17 days ng pagkakaligaw, dito na nga tuluyang naligtas si Amanda. Ayon kay Amanda, hindi nga daw siya makapaniwalang nakita pa daw siya ng mga rescuers doon sa may waterfall kasi sobrang liblib daw ng lugar na yon, pero ayun nga, somehow nakita pa nga rin siya. Ayon kay Amanda, it was truly a miracle. Dinala naman agad sa ospital itong si Amanda kung saan dito nga siya inoperahan at ginamot yung mga sugat niya. Dagdag pa nila, sobrang lala nga daw ng sunburn ni Amanda, sobrang na daw siyang dehydrated at muntikan pa nga daw tanggalin yung isa sa mga binti niya dahil nga sa sobrang lala nung tama sa kanya. Ayon pa nga sa mga doktor, sa 7 days ng pagkakaligaw nga ni Amanda, bumaba nga yung timbang niya ng halos 20 pounds or 9 kilos. After ng ilang linggo sa ospital, dito na nga tuluyang nakauwi si Amanda. Dahil sa nangyari nga kay Amanda at pinag-usapan nga ito ng maraming tao, may mga ilang nagsasabing baka sabog lang daw si Amanda kaya daw siya naligaw Or baka sinadya lang daw talaga niyang maligaw para mabigyan ng mga donations. Tinanggi naman ito ni Amanda at sinabi nga niyang hindi naman daw to totoo. Katunayan, after nga nung nangyari sa kanya, dumaan pa nga siya sa maraming therapy at recovery dahil minsan nababalikan pa din daw siya ng takot nung na-experience niya nung naligaw siya. 5 years after ng insidente, nagbigay nga ng statement si Amanda at ang sabi niya, "Nothing has been the same since. Something like that, it changes your whole life. There's no like going back to normal after that."